Ang programang ito ay hatid ng Kobe-shi Chiiki Kadai ni Torikumu N P O to Nitaisuru Hojo mula po sa F M Y Y.
この番組は地域課題に取り組むエヌピーオー等に対する補助を受け、エフエムワイが制作しています。
Magandang araw po sa inyo lahat.
Magandang araw po.
Long time no see.
Long time no see.
<laughs> Ilang buwan na ba nakaraan?
Tat hindi, tatlo ata.
<laughs> Tatlo.
Tatlong buwan.
So, andito naman ho kami. Ako ho si Valerie. At siya na, kami po ang mga members ng Masayang Tahanan.
Ug ako si Zana.
Magandang araw ho sa inyong lahat. So, ngayon ho ay pag-uusapan natin yung tungkol sa, o kasi paano na ho, pa-summer na ngayon.
Heat stroke.
So, eto yung mga kailangan nating iwasan at mga dapat ho gawin para di ma-heat stroke.
Heat stroke.
<laughs> So, ayun ho, ah, ganun pa din ho yung tulad nung nakaraan. Kailangan na natin maging hydrated.
Uminom palagi ng tubig.
Hmm. At saka yung magdala ng portable na fan.
Payong. Mini fan.
Mm, at saka ano po, magpayong.
Payong.
Tsaka wag ho natin kalimutan ang mag-sunscreen or mag-sunblock. So, nang dahil ho, pa-summer na ngayon, ah, ano ho tayo, yung, yung sa ano, sa herpan, herpangina or her, herpangina.
Herpangina.
Kung sa Nihongo ay.
Herpangina.
<laughs> So, ito ho ay ano, par, medyo ano ho siya sa foot and mouth disease. So, ito ho siya, y-, yung sa loob lang ho siya ng bibig at saka sa lalamunan, nagkakaroon ho tayo ng parang blister.
Blisters.
Mm. So, kumbaga parang singaw ho siya. So, ang, ang mga simptomas ho nito ay magkakalagnat. Tsaka mas ano ito sa mga bata. So, mag, maglalast ito ng mga two weeks, ten to fourteen days ho.
Two
So, kailangan din ho natin umiwas sa mga taong may ganito para hindi ho tayo mahawahan. So, ayun ho. So, may bagong ano ho, yung nung June twenty-one na nakaraang linggo lang ho, ay, this week lang ba?
this week.
Mm-mm. Yung tungkol ho sa D F A ho. Ang D F A ho ay yung, uh, yung sa mga O F Ws ho, ang, ang mag, ang hahawak na, ang mag, ang hahawak na ho ng, ng mga O F W ay yung,
D M W or ang Department of Migrant Workers.
so kung tungkol ho sa mga ano, sa mga, mm-mm,
Repatriation.
O mga medical assistance,
Mm. So ang mag ang mag-handle na ho nito ay hindi na ho ang D F A kundi ang D M W na po. So ano, so kunwari yung mga services ho para sa mga O F Ws, hindi na ho tayo sa D F A kundi sa, sa D M W na ho. <laughs> So at uh, meron din ho tayong ano yung sa libreng libreng pag-aaral ng Nihongo po para sa trabaho.
trabaho na programa ng Ministry of Labor and Health and Welfare.
So ito ho ay uh, sa ano ho tayo, sa Kobe City Youth Hall. Mag-umpisa ho ang pasok ng July twenty hanggang September twenty-six ho.
Og ang adlaw ani kay gikan sa Monday hantod Huwebes. Og ang oras kay hantod ah, gikan alauna sa hapon hantod alas kwatro.
So ang, ang deadline ho ng application ay sa July ten po. Ang pwede hong mag-apply nito ay ang mga
Long-term resident, um, spouse or child of Ja- Japanese or permanent resident
Japanese. Tapos ang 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 programang ho ito ay yung sa mga nakakapag-Nihongo naman pero hindi nakakapagsulat ng hiragana, katakana at saka kanji ho. So for more information ho, pwede ho tayong mag mag-email ho sa tabungka one three two at softbank dot ne, ne dot j p.
ne dot J P.
Ah, ito po ay Nihongo, Tagalog at English. Pero pwede din naman hong dumiretso sa Hello Work.
Hello Work.
Hmm.
Ang telephone number kay zero seven eight dash three six two dash eight six one zero. S.
Oh. So ang uh, ang Hello Work Kobe po ay malapit sa Kobe Station.
Kobe Station.
Hmm. So yun po. Tsaka meron din ho kaming ano, uh, yung sa welfare ng pagbubuntis at panganganak ho. So makikita ho yan sa
Homepage ng Kobe City.
tapos for ano, fa, para ho sa para para alam ho kung paano mag-apply, pwede ho tayong magtumawag ho sa M T Sodan ho sa sa zero seven eight, eight six two, six five one nine. Pero hindi lang ho yan yung pwed, yung kunwari magusto na nating malaman yung tungkol sa sa pagbubuntis at panganganak, pwede din ho tayong magsodan dito ng kunwari problema ho sa sa pamilya, sa anak.
Pwede din sa mga visa.
Mm-mm. Madami ho kayo, tayo pwedeng isodan dyan sa mga hirap ho magnihongo.
May Pilipino naman ho ang makakausap natin dito. So, ito ho ay bukas from Tuesday, ah, Tuesday lang ho, eleven A M to five P M ho.
So ang M T Sodan abi siya Tuesday gikan alas onse hangtod alas singko sa hapon. So pwede mo maadto sa M T office.
Mm-mm.
Ug ang number niya kay zero seven eight, eight six two, six five one nine.
Tsaka meron din ho kaming ano, ah, ganun pa din ho yung, yung mga, uh, mga pag-aral ho namin sa, sa community ho. Andun pa rin na mag-uumpisa ho tayo ng one thirty to three P M. Yun po yung Nihongo class.
Nihongo class.
Tapos after, uh, pagka four P M hanggang five thirty, yun ho yung computer class. Kung ayaw nyo naman ho mag-computer class, pwede ho tayong mag, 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 matuto mag-kanji. So sa mga may mga anak din ho, pe-, meron din ho tayong Tagalog class from four o'clock to five thirty din ho, para hindi din ho mahirapan yung, yung nanay na mag-aral ho.
Hmm.
So ganun din ho yung ano, yung, yung sa M sa, sa pag, pagko-consult ho natin, same lang ho yung, yung address at saka yung telephone number ho. So ito ho is zero seven eight, eight six two, five six five one two.
One
Pwede din ho tayong mag-email sa,
M T four philmoms at gmail dot com.
ayan ho,
Ayan.
mga nag-aaral ho. Yan din ho yung mga nanay na sa, sa ibabaw ng picture ho. Yung sa baba naman ho, yung sa right side, yun ho, yung sa mga bata. Tina-, tinuturuan din ho silang Tagalog ho. Kasi yung mga anak, yung mga anak ng Hapon, tinuturuan din hong mag-Tagalog. So may Tagalog class ho sila from four thirty, four o'clock hanggang five thirty ho ng hapon. So sa mga gusto din hong mag-, matuto, mag-aral, tumawag na ho kayo, magpa-register na ho kayo. <laughs>
So,
So ayan ho, zero seven eight, eight six two, six five one nine.
eight six two, six five one nine.
Tapos yung, o-, yung office ho is nasa third floor, three dash nineteen dash eight, Yamamoto Dori, Chuo-ku, Kobe.
Ug ang Facebook address kay w w w dot facebook dot com slash philmoms slash.
So tara na ho. Sa mga gusto mag-aral, magpa-register na ho kayo.
Or pwede kayo pumunta sa office para mag so
Mag-sodan. Doon na lang ho kayo mag-consult, magtanong, para mas alam ho natin kung ano yung mga kailangan. At saka may fill upan din, may mag-fill out din ho tayo ng mga forms doon.
Magpa-register na ho kayo kasi katulad ko ho, na, na, ah, natutulungan ho ako sa, sa Nihongo ho, like yung mga bagong words ho na hindi ko alam, pwede ko hong maitanong sa teacher ko, tsaka paano ho siya isulat, paano siya basahin sa, sa kanji. So, na, na, nakakatulong ho talaga siya sa amin. Katulad ho ng ano, paano ba? Yung sa magte-take ho, katulad ng magte-take ho ako ng J L P T ngayong taon ho. So, yung, yung sa end, sa end, sa level ko ho, yun na yung pinag-aaralan namin ngayon. So, ikaw.
Og para sa ako ang high schooler, um, gitabangan mi nila sa assignment or para sa test mga wala masabtan sa eskwelahan.
Mm. Mm. So, yung kunwari galing ho sa school, so yung hindi ho maintindihan, like sa mga assignment ho, doon din ho ni-, inaano ni, ni Zen, katulad niya ho kasi high school ho siya. So, magpa-register na ho kayo, andun din ho kami. Ah, yung, yung pla-, yung, yung klase ho pala namin is every second at saka fourth ho ng linggo ng buwan. So, ang next ho na pasok namin ay bukas.
Yes.
<laughs> Ano araw ba? Ah, June twenty-five ho. So, ayun na. Tapos, ang ano ho, pa, yung, yung lugar ho naman ho ng, ng pinag-aaralan namin ay sa...
Kobe Center for Overseas Migration and Cultural Interaction or um, Kaigai Iju to Bunka no Koryu Center.
So, pag galing ho kayo ng Sannomiya or Motomachi ho, ang pwede niyo hong sakyan na bus ay number seven.
Number seven.
So, pag galing ho kayo ng Sannomiya or Motomachi, pwede ho kayong bumaba ng Yamamoto Sanchome ho. Pero pag galing naman ho kayo dito sa may Minatogawa, pwede ho kayong bumaba sa Yamamoto Yongchome ho. So, ayun na, maglalakad lang ho ng mga siguro mga five, three to five minutes.
Three to five minutes.
Makikita niyo ho agad yung building. So, ayun po. Kita-kits po.
Never forget the Great Hanshin Earthquake, January seventeenth, nineteen ninety-five.
From Nagata F M, F M, Y Y.